Game.
Okay.
Okay.
Ito ah. Sige.
Tic-tac-toe.
Wait!
Ah.
Oh, wala magsasalita ha. No coaching.
Tao. Baso. Alcohol.
<laughs> Oh, wala na.
Alcohol, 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 alcohol.
Matatapos na. <laughs>
Botay. Box. Bartender.
Yes!
Tama!
Yes!
<laughs>
You got it! <laughs> See, I told you! See? He got it, di ba?
Wala. Leading pa rin kami.
Oh, Mitch, why so quiet?
Ang ingay-ingay niyo na kasi. Alangan naman, sabayan ko pa kayo.
Hindi kasi makontrol yung boses nito si Gina.
Sobra ka, ah.
Oh, tama na yan. Game na, game na.
Okay. Let's go, let's go, let's go.
Bilis, bilis. Okay.
Oh, I didn't know there was a party tonight. <laughs> So, what's the celebration?
Good evening po, ma'am.
I didn't expect you back so soon.
<laughs>
We enjoyed ourselves a bit too much and decided to come home early.
Ah, Jed, this is Mitch's mother.
Good evening, ma'am.
Hi, Tita.
Hi! And what's this? Ano ba yung para kayong mga bata <laughs> naglalaro ng parlor games? <laughs> Come on, let's have something to drink.
Helen, you have had too many drinks.
No, I want to drink. Come on, everybody, let's drink.
You have had too many.
I want to drink, darling.
Mommy, kung gusto niyong uminom, go ahead. Okay lang kami dito.
<laughs> Hindi kayo okay? Nag-aaksaya lang kayo ng gabi playing games.
Well, Mommy, we <laughs> enjoy playing games. So please, leave us alone.
Right. Have fun, kids. I'm <clears throat> going to bed.
Easy.
Sir, teka. Sir, sandali lang. Talagang hindi pwede. Francine!
Sir, hindi ko kayo pwede pumasok.
Francine! Francine!
Ano ba problema nyo? Sir, bawal sumigaw dito.
Francine! Ano ba? Pwede ba kita makausap?
Sino ka ba?
Ako lang naman yung kapatid ng na nanggamit kay Francine.
Pare, wala kang papel dito. Nakakaistorbo ka lang. Kaya umalis ka na.
Francine! Gusto ko malaman mo na kahit kailan, hindi ako nanggamit ng tao. At huwag mo idadamay yung kapatid ko! Lalong-lalo na yung buong pamilya ko!
Hoy! Hindi mo ba ako kilala? Huwag mo nang hintayin ako pa magpaalis sa'yo! Sige, ilabas na yan! At gawin niyo na ang dapat niyong gawin!
Ay mo lumabas, ha? Ha?
Matapang to!
Francine, stay there! Don't go down! Awatin mo! Gimo, tama na! Tama na, Gimo! Tama na! Gimo, tama na! Pwede ba? Dalhin mo na lang sa ibang lugar yung pagkalalaki mo!
Pare-pareho kayo! Sangkaterba kayong plastic! Plastic!
Kung magsalita ka, akala mo kilala mo ako. Hindi lahat ng artista gaya na iniisip mo. Nagkamali ako sa'yo, Gimo. Kagaya ka rin nila! Kagaya ka rin ng ibang tao!
Sorry akong bihira na kita madalaw. Ang dami kasi requirements sa school eh. Mukhang kilala na nga ako ng librarian eh.
Maganda ba siya?
Ha? Sino?
Yung librarian.
Oo, maganda siya. Tapos, makapal ang eyeglasses, medyo 50 yung waistline niya, ganto, ganto kalapad. <laughs> Ganyan. Ako pa, magugustuhan ko yung ganyang babae. Alam mo naman taste ko, di ba?
<laughs>
Magandang gabi ho, Ma'am Pabling.
Ang kapal ng pagmumukha nito. O ano, Elaine, nakuha mo na ba sweldo mo? Binigyan mo na ba allowance niyan? Kaya lang naman sumusunod sa iyo na parang aso eh, dahil lang sa allowance.
Santi, puntahan mo na lang ako bukas sa
Huwag na kayo magkahiyaan pa. Dito mo na ibigay. Total, wala namang hiya yan eh.
Santi, wag mo siyang papansinin, lasing.
Lasing man ako o hindi, ganyan pa rin ang tingin ko dyan. Ka lang yan.
Dahan-dahan ho kayo sa pananalita, Ma'am Pabling, ha. Pasalamat ho kayo. Tsuhin kayo ni Elaine.
Itong animal na to ah.
Chong, wag! Chong! Santi, tama na! Wag! Wag! Chong, tama na po! Wag! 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 Chong! Wag! Wag! Chong! Wag! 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 Santi, dali, umalis ka na. Dalian mo. Kagraduate ka pa, ayaw kong madamay ka.
Paano ka?
Ako nang bahala. Sige na, umalis ka na.
Pabling! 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 Anong ginawa mo sa kanya? Anong ginawa mo? Pabling! Pabling! <laughs>